Ito guys, kailangan nating magpahinga kasi sobrang ano, sobrang mainit, napakatindi yung araw. Andito kami sa ilalim ng puno. Dito sa may Balanga, Bataan. Ayan.
Makaluwas kami kanina, makinis na.
Yeah. <laughs> Bet mo. Boy, boy. <laughs> Bet mo, boy. Nakapag-deliver na tayo ng items sa ano, sa Balanga General Hospital and Medical Center. Ito, ang ganda ng paligid dito, guys. Maraming palay. Ayan. Palay, palayan yan. Saka yung kabila. Ito yung kabila. Ayan, ang ganda ng ano, palay nila, oh. Maluwang siya. Ito at nagpapahinga yung driver natin dahil kulang sa tulog. Kagabi galing kami ng Lian, Batangas at Talisay, Batangas. Then anong oras na tayo nakauwi ng Sampaloc kagabi? Mga ano na, mga 11, mga 11 ganon ng gabi. Tapos kanina umaga gumising kami for 4 a.m., 4 o'clock ng umaga. Dahil kailangan dalhin yung items dito from Binangonan, Rizal hanggang dito sa may Balanga, Bataan. Medyo siguro ihiga rin natin dyan kasi mainit yung loob ng van. Kailangan din magpahinga, magpahinga kasi syempre umiinit din yung makina. Ito ta minamasahe yung driver natin. Minamasahe ni Berna.
Benax.
Bernabet, ay Bernadette, ay ano? <laughs> Anong pangalan mo?
Denver Nuts.
Denver, Denver.
Denver, Denver na, may nuts.
Denver, Denver na. Denver Nuts. Ayan.
Ganyan, Ber. Ganyan lang. Gababa.
Dami rin nagpapahinga dyan, oh, kasi iba talaga yung init ngayon, mainit talaga. Yan, dami nagpapahinga din sa mga ilalim ng puno dyan sa kabila. <laughs> Pati doon. Pati doon, meron, oh. Hanggang doon, meron din. Saka dito sa kabila.
Saka dito sa kabila, ang dami rin nagpapahinga doon, no? Yung mga ano rin, no? Talagang iba yung ano ngayon, iba yung klima ngayon, napakainit mga idol. Ito guys, at itulog din natin. Pahinga natin konti. Hanggang lumamig yung panahon, yung klima niya dahil napakainit ngayon. Dito tayo sa may ano, meron tayong latag dito na ano sa higaan natin. Ayan, tamang-tama lang sa tamang-tamang ano lang sa ulo natin, unan natin. Kasi tulog na. Sa yung driver, tulog na tulog. Kailangan din nating idlip mga kaibigan, kaso medyo nag-iingat tayo dahil may mga dumadaan dito na ano, hindi natin alam kung baka pagkagising natin wala nang gamit natin, wala nang gadget natin.
Paano masabi?
<laughs>